Ang sarap tignan guys. Kaya ito, si hindi buntis na nga gusto daw niya kainin. Hala, ang sarap. Kaya ito, kinuha na nga niya ang mangga. Pinashow pa niya. Parang model. Char. Oh, mangga yan. Pinunitan ko na nga ito. Ay niya pala. O, pinakita pa na pinunitan. Para POV daw. Sige, panit ka lang na panit dyan. Sige, bilisan mo lang pagpanit. Go lang! At ito, fast forward na nga. Natapos na nga niyang hiwain at nilagay pa sa bag. Ha, may transition ka pa nalalaman. Sige. Oh, lagyan mo na ng sili. Tatlong sili lang yan, guys. Baka anghang na yan, ha? Lagay mo na lang lahat. Asin na naman. Konting asin. Pampawa ng asin. Bilisan mo paglagay ng asin. Toyo na naman. And lastly, suka. Nilagyan ng asin para papawa ng asim. Pero nilagyan ng suka. Anong naisip mo dyan? Hindi buntis. O, mix, mix mo naman yan. Parang ang sarap niyan. At ito, tapos na. Piniflex pa. Asim kilig, asim kilig. <laughs> At ito, naanghangan na nga si person kahit tatlong sili lang nilagay. Sobrang anghang. Go lang, person. Kain ka lang dyan. Dahil sa sobrang anghang sa part na ito, nagpalaman na talaga si person ng gatas. Ayan, kakain mo yan ng anghang. Inom ka ng inom ng gatas. Sige.